I'm Michelle. I'm a wife, mom, grandmom, and an OFW dito sa Saudi Arabia. And welcome to my vlog! Punta kami ngayon dito sa Wonder Garden! Hello! So ayan, nandito na. Nakapasok na kami ngayon sa loob ng Wonder Garden. Hello! Naglalakad-lakad na kami ngayon dito. We're walking around Wonder Garden. Sasakay kami dito sa ride na to. Energizer ride. Yan. Eto na! Sasakay kami! Ngayon, nandito naman kami sa carousel. Sasakay yung anak ng kasama ko. Yan. Now, sasakay naman kami dito sa Big Wheel! Big Wheel naman ang sasakyan namin. Ayan, papasok na kami dito. Yan ang sasakyan namin, Big Wheel.
Dito na sa Butterfly Garden. Yan, sasakay ng ride yung anak na kasama ko. Nandito na kami ngayon sa Butterfly Garden. Going home na. Palabas na kami.